Napansin niyo po ba yung mga nangyayari sa ating kapaligiran? Ano? <laughs> Parang kanta yun. Ah, meron po mga digmaan, no? Nakita natin yung mga nangyayari ngayon. Naku, walang tigil ang putukan <laughs> dyan sa Middle, sa ano, Israel, Gaza, ano? Tapos, um, ah, hindi lamang yan, sa Russia, Ukraine, at sa, hindi ko alam kung saan, saan pa meron, ano? Pero maraming wars. Meron mga lindol dito lang sa Pilipinas, ano? Nako, itong nakaraan sa, sa Mindanao, tapos dito sa Mindoro, Metro Manila, sa Samar, ganyan. At sa iba't ibang lugar, ano, yung earthquakes na malalakas, ha? seven point seven, wow, malakas yun. At yung mga flood, no po, maraming flood, na kung saan saan, kahit ba naman sa Dubai, ano, aba, ma-, maano, ang tindi ng flood, o sa <laughs> Saudi, et cetera. Ngayon po, eh, bakit ba natin yan tinatalakay? Eh, kasi naman po, ay una-una, sinabi ng Lord na siya ay aalis, no? Pero muli siyang magbabalik. Ah, sinabi niya sa kanyang mga ano, sa mga alagad niya, na doon sa John fourteen, di ba? Um, nalungkot yung mga alagad, no? Sinabi niya na siya ay aalis. <laughs> Ayun. Eh, eh, pupunta ako sa ano eh, sa bahay ng aking ama, sabi niya ganun. Tapos, eh, ipaghahanda ko kayong dakong kalalagyan. Wow, galing naman, sabi niya. At, sabi niya ganun, sabi niya, kapag nakapaghanda na ako, ako'y muling paririto. Yun. Tapos sabi niya, nandito yung tanda ng aking muling pagparito. Yun nga, floods, earthquake, uh, yun nga, lindol, ano, digmaan, tagutom, ganyan, no? Pero, sa, yun kaya yung mga, ano, yung, yung mga, mga si, signs na siya pa'y padating. Pero pag sinabi na pinanood natin sa, ah, binasa natin Matthew twenty-four, yun po ay simula ng birth pangs, kumbaga sa manganganak, yun yung masakit na, no? Sa masakit na tiyan, <laughs> ganyan. Alam nyo, lahat na, marami naman ganyan, ano, nangyayari ever since, no? Di ba? Pero, meron mga tanda tayo, no, na talagang ngayon po nangyayari. Dati wala, no? Ano yun? Uh, una, yung pong pagbabalik ng Israel. Kasi A D seventy, nawala ang Israel, no? Yan. Bakit? <laughs> Na-disperse ng Romans, no? Uh, tapos, so seventy, A D seventy. Pero alam nyo, mga kapatid, aba, nineteen forty-eight, May, May fourteen, nineteen forty-eight, nabalik ang Israel.
Ano po? At anong, anong ibig sabihin? Yan po ay palatandaan. <laughs> Kasi sabi na kapag nakita natin yung fig tree, no? Kasi inano eh, ikinumpara sa fig tree ang Israel, na pagka yung nagaganyan, nagbubloom na, malapit na. No? Tapos ngayon si, si Israel nagbalik nineteen forty-eight. Ano po? So, sabi naman ng Lord, ang mga nakakita ng pagbabalik ng Israel ay makakakita rin sa pagbabalik ng Panginoon niya. Yon. Tapos, eh, meron pang mga iba, no? Uh, una, ah, una, yun nga. Ah, yung isa sa mga signs, yung advance ng technology, no? Biruin nyo ngayon, um, um, <laughs> makakapag, makikipag-usap ka doon sa nasa kabilang ibayong dagat, no, sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan nito, ano, nito smartphone natin. Dati wala yan, di ba? O, ano pa, yung, yung, yung mga applications natin, kaya katakataka, di ba? Yun, ano pa, yung mga internet, <laughs> dahil sa internet yan, ano. At ngayon, yung antindi ng ano, ng A I, Artificial Intelligence, na inimbento ng tao, pero ngayon ang tali-talino na <laughs> mag, maglagay ka lang na kunwari ng isang ano, ng isang sentence, tapos eh, yeah, ano mo, pipindutin mo si A I, gagawa na siya ng isang paragraph. Yun yung ano ko, no? Pero kasi yung ibang ginagamit ng ano, ng A I ay antindi. Pero siyempre hindi ko pa masyadong alam lang. Alam ko lang <laughs> yung paggawa ko ng, ng, vi-, ng video dito. Pangalawa, no, alam nyo, um, ah, hindi lang pangalawa to. Ang, ang sumusunod na ano, yung bang, alam po natin na unti-unting nagkakaisa yung mga bansa. Nakatulad ng BRICS. Ano po? Yung BRICS ay Britain, Russia, uh, India, China, South Africa, and malay natin kung sino-sino pa yung ano, yung mga susunod na na makikijoin dyan. O kaya meron pang ibang mga bansa mag, mag-join, join forces na sila. At dahil ganon, siyempre magkakaroon ng oneworldgovernment na paghaharian niya ng ano, Antichrist. No po? Yun yung six six six. No po? Uh, tapos ano pa? Al- narinig niyo na ba yung ano, yung Chrislam? <laughs> Narinig niyo na yon? Ako, i-google niyo yan. Yan po ay parang pagsasama ng Christianity tsaka Islam. Yan. Narinig ko na yung mga several years ago. Pero maaaring maging iyan yung oneworldreligion kasi magkakaroon ng one world religion eh, di ba?
And then, yun din currency, no? One world currency, maaaring mangyari yan, di ba? Kasi nung doon sa Euro, <laughs> iba-ibang nasyon niya, pero nagkaroon sila ng one currency. Ibig sabihin yung pera nila, <laughs> pare-pareho. Yung BRICS, sigurado magkakaroon din sila ng sariling pera nila. Kaya maaaring mangyari na yan, hindi ho ba? Pero, ang, ang sinasabi kasi ng Lord ay, ano po, yung, alam niyo yung Great Tribulation? O yung tindi ho nun. Ano po, yung pitong taon ng paghahari ng Antichrist. Eh, yun nga eh, unti-unti na parang sa jigsaw puzzle, unti-unti siya nag-ano, na, na yung bawat pyesa ay nagfo-fall into each places. At unti-unti na, na nangyayari rin ang ganyan sa ating pong uh, mundo. Ano po. Pero alam nyo, sabi naman ng Lord, para sa mga sumasampalataya sa Kanya eh, uh, kukunin niya tayo <laughs> para maisama tayo doon sa Kanya walang hanggang kaharian. Kasi po, pagka nangyari na po ito, mag- maghahari na yung Antichrist, nako, yun din yung seven years ng tribulation. At sabi doon, walang kasing hirap ang daranasin na maiiwan. No po? Kasi, siyempre, yung mga Kristiyano, kinuha na ng Lord, no? <laughs> To meet the Lord in the air. Yun sinasabi niya sa First or Second Thessalonians four. First Thessalonians four at tayo. Alam niyo, eh, sobrang hirap. Kaya, mabuti pa bago po mangyari yan, na maiwan ang hindi sumampalataya sa Lord. Kasi yung binigyan niya ng promise na yan, and pagka nakapaghanda na ako ng dakong kalalagyan, eh, ano ko, ah, kukunin ko na kayo. <laughs> Tapos yun, kasi sinasabi sa First Thessalonians four na, ah, bababa siya, si Jesus Christ, tapos yung mga nandito na sumampalataya sa Kanya, ay sasalubungin niya doon sa air. Yan, yan tinatawag na rapture. Kaya ho, kapag hindi pa po kayo sumasampalataya sa ating Panginoong Jesus, no? Eh, ngayon, sa panahon ngayon, meron pa kayong pagkakataon. Kasi nga si Jesus Christ, He died on the cross para po tayo pa ay uh, tubusin sa ating mga kasalanan. Kailangan lang natin na Pagsisihan mga kasalanan natin at tanggapin natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay at mamuhay tayo para sa Kanya. Para hindi natin maranasan yung tinatawag na seven years of tribulation, Great Tribulation. Sobrang paghihirap po yun. Kaya ngayon, parang nakikita natin, nako, malapit na talaga mag-rapture. Malapit nang dumating ang Lord. Kaya mga kapatid, meron pa tayong oras, no? Marami pa, may mga, may oras pa tayo pero hindi natin alam, anytime pwede na po siyang uh, bumalik, uh, kuhanin tayo, no? Bago yun sa, bago mangyari ang lahat na itong katakot na hirap. Amen po ba? Pinapaalalahanan lang namin, natin ang mga tao. Ano po? Yan. So, ito po si Lola Madam, nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gamay, kasi yan ang buhay. God bless.